Yun, no. So ngayon mga idol, sharing knowledge video tayo. So about ito sa carbon brush or components ito ng starter motor. So hawak ko ngayon ay tatlong piraso. Mayroong buong buo, walang bawas or hindi pa naikabit. Ito naikabit na, at ito ay maipakita natin yung isa ay talagang paubos na siya. So para ito sa mga baguhan, yung mahilig mag-D I Y, yung mga driver, kahit na may-ari. Minsan kasi may katanungan na kailan ba talaga magpalit ng carbon brush. So ito, diretsahan tayo. Makikita ninyo ay buong carbon brush yan. Yan. So pag napansin ninyo, nababawasan na siya ng kalahati. So ito, papakita natin yung uh, isa. Ito. Itong isa, pag nangalahati na siya, kapag magdesisyon or ang katanungan ay kung kailan magpapalit, ito ay pasado pa ito. Good. Ito, goods pa ito. Goods na goods. So, ngayon, kapag umabot na sa ganitong punto o sa sitwasyon ang carbon brush, dahil mapapansin naman yan, uh, pagbukas ng cap ng starter motor, so kapag ito na uh, makikita, sure, magpapalit ka na o recommended ng palitan. Example, one-fourth na lang siya. Example dito, uh, ito yung isang buo. Halos one-fourth na lang siya yung natira. So, recommended na siya palitan. Dahil kung hindi mo naman papalitan ang carbon brush, kahit na alanganin ito, itinatawag na itong alanganin. So, kapag alanganin, uh, pwede pa itong makapag-start ng halos uh, isang buwan or depende sa biyahe. Meron naman kasing sa isang uh, halimbawa, linggo or two times lang siya magpa-start. So, sa isang buwan, kaya pa ito. Ito, kaya pa ito. Ganito kahaba. Kumbaga, ang ending ay pang-home lang ito, itong ganitong klase. Pero hindi ito yung pangmatagalan na biyahe kagaya ng mga uh, delivery, ganyan. So, mahirap na. Pwede pa ito pang home. Pang home lang. Recommended ito. Pero, pag sinasabing pang long lasting, eh, mahirap na. Magpalit na dahil kung hindi ka magpapalit, yung armature mo naman ang matatamaan. Dahil kapag naubos na talaga ito, itong kable niya, doon na, doon na ito sasayad sa kanyang commutator. So, ang mangyayari, kawawa naman ang commutator. Walang kasalanan ng commutator, ito lang, ang carbon brush ang dahilan. So, Mapapansin naman yan kapag nagpabili kayo ng bagong carbon brush, mahaba yon at iganyan nyo lang. Yan. Lagpas na siya sa kalahati. Paglagpas na siya sa kalahati, magpapalit na. Meron namang kaso mga idol, kahit na medyo mahaba pa ito, medyo mahaba pa naman to. Yan. Iganyan natin sa kanyang uh, it, pagtabi natin sila. Yan. Mahaba pa ito. Meron din na hard starting yung engine or pagkapag ini-start, eh, hindi kaagad na dumidiretso, yung tinatawag na long cranking. At meron din na mga low power, ayan, mahirap yan ipag, uh, start kaagad. Mahaba pa siya. So ngayon tinanggal ko yung uh, insulator niya. Tinatawag sa mga veterano is tubing. Tubing ito or spaghetti tube. Ito, ipag palapit ko lang ng konti. Yan, oh. Nagbabaga na siya. Yan, nagbabaga na siya. So, kahit mahaba siya, uh, example, ikaw na technician or uh, driver or mekaniko ka man ngayon nanonood, mahaba siya, oo, mapapansin mo. Dahil uh, expect na okay pa. Pero dito mo naman titingnan sa kable or kanyang mismong pinagkabitan. Itong carbon, carbon, uh, ito carbon, ito, ito mismong carbon brush. Ito'y ka cable lang ito, kable lang niya ito. Nagbabaga na siya, ayan oh, nagbabaga na siya. So ibig sabihin, mahina ang kapit nilang dalawa or yung kanilang continuity ay hindi na kasing lakas. Example, mag-continuity ka ngayon, iba na to. Kumbaga, ibang-iba na ang inihatid dito. Ka- hindi kagaya ng ganito, kahit na, ayan, mapapansin natin, maiksing maiksi na ang carbon brush pero hindi siya nagbabaga. Ibig sabihin, yung kuryente is direct talaga. Walang lapses, walang escape yan. Hindi kagaya kapag ganito, mahaba nga pero nagbabaga naman, useless pa rin. Kailangan kahit mahaba, papansinin nyo rin ito is bronze na bronze talaga dapat. Yan. Kapag ka bago tayo naghatol or uh, example, yung may-ari nagtatanong at saka minsan tayo ay nagdadalawang isip din. At kailangan yung carbon brush na ganito kahaba is consider na natin yan, good. Pangalawa, ang titingnan is yung kable niya. Yan. Ito lang yung pagbasihan natin.
Ginagawa ko tong sharing knowledge video dahil naawa ako minsan sa mga driver, minsan mga mekaniko or may-ari. May, hindi maiwasan, meron kasi mga may-ari na kumbaga no choice sila, nasa kawalan or gabing-gabi na, uh, tumatawag sa atin kung anong gagawin, or nagchat-chat or nagbi-video call, ang hirap pa ng signal. So ngayon, ginawa ko tong video na to para to sa mag-D I Y. Kaya-kaya, kaya-kaya itong mag-D I Y. Meron din man kasi na may-ari or driver na nagdadala sila ng mga blowtorch or yung mga dekuryente, uh, kagaya ng mga one fifty uh, watts na soldering iron. Yan. Masosolve mo na kahit na ganitong carbon brush lang. So ngayon, uh, kahit nasa kawalan ka, ma example lang, mapanood mo tong video na to. So shout out sa'yo dyan dahil ginawa ko tong video para lang to sa makatulong man lang. Dahil yun nga, uh, meron din tayong mga kaibigan na mekaniko, mahirapan din sila pag-diagnose kung kailan ba talaga magpapalit or uh, kaha, gaano kahaba. Uh, minsan uh, nagtataka din sila sa shop yung uh, mahaba pa, pero bakit nag-recommended ako or sinasabi ko magpapalit na, hindi nila alam. Ito, nagbabaga na, oh. Nagbabaga na, kaya kahit gaano, ganito siya kalaki, uh, kahaba, pero nagbabaga na, uh, magpapalit na tayo. So mahaba man siya or maiksi, yan, yung kanilang kable ay bronze na bronze talaga. Yan, ganyan lang. So sana yung ginawa natin na video ngayon mga idol ay nakakatulong ito. Uh, dahil yung mga amo ko dati ay ganito din ang tinuturo sa akin. Hindi ko na sila matutulungan. So ngayon, ibinabalik ko na lang sa ating mga followers, yung ating mga kaibigan. Yon, uh, dahil yung gina, yung binibigay or yung knowledge na natanggap ko ay libre. So ngayon, uh, binibigay ko naman ito ng libre.